So sa video na to, tuturuan ko kayo mag-solve ng three by three blindfolded. And ito yung chapter list natin. Pwede kayo mag-skip dito if alam nyo na yung ibang concept. Meron tayong tinatawag na swapping algorithm na pinagpapalit ang buffer sa target piece. Ang swapping algorithm para sa edges ay T-perm. Sa corners naman, ito ang ating buffer at ito naman ang target piece. And ganito yung kanyang swapping algorithm. So now, ituturo ko sa inyo kung ano ang setup moves. So basically, ang setup moves is yung mga moves na kailangan mong gawin upang ilagay yung isang piece sa target piece. And para malagay sa target piece yung edge na to, I will do L wide D L two. And ngayon na nasa target piece na siya, gawin na natin yung swapping algorithm. Then undo setup move. And ngayon nandiyan na siya sa right place niya. So basically, ano lang siya, setup, swapping algorithm, then undo setup move. So para naman sa case na to, ang setup move ay L wide prime D L two. Then swapping algorithm, then undo setup move. Sa setup moves, bawal mo magalaw itong tatlong to, and dyan lamang ang exception. So let's continue. So para masolve tong case na to, we need to do wide D two, then L prime. Then swapping algorithm, then undo setup move. So dito, dahil nasa tamang pwesto na siya, hindi natin kailangan mang setup move and just do the swapping algorithm. So sa case na to, kailangan natin mag L wide prime, D prime, then L two. Then swap, then undo setup move. Sa next case, kailangan natin mag D wide prime, then L. Swapping algorithm, then undo setup move. So kapag nasolve na yung buffer mo, kailangan mo pumili ng ibang piece na hindi pa nasosolve. So for example, pipiliin ko tong piece na to. I need to do L, then swapping algorithm, then undo setup move. Then saka ko siya isosolve sa tama niyang pwesto. So sa case na to, ang gagawin ko is R two, U, R two, then swapping algorithm, and undo setup move. So para sa case na to, ang gagawin ko is L wide prime, D wide prime, and L. Swapping algorithm, then undo setup move. For this case naman, ang gagawin kong setup move is U prime, R, F prime, R prime, then U. Swap, then undo setup move.
Sa case na to, ang setup move ko ay D wide prime and L prime. Swap, then undo setup move. So lastly for this case, ang gawin ko is D wide and L prime. Swap, then undo setup move. Sa corners, hindi ko na sasabihin yung setup moves ko. Ilalagay ko na lang lahat ng setup moves ko sa description. So dito, swapping alg lang, walang setup move. Setup move, swapping alg, then undo setup move. Sa setup moves naman ng corners, bawal kang gumamit ng L moves at B moves. So let's continue. So setup move, swapping alg, then undo setup move. So next is setup move, swapping alg, and undo setup move. So basically, paulit-ulit lang siya na setup, swap, then undo setup hanggang sa masolve nyo lahat ng corners or pieces. May mga special case na ganito in where solve na siya pero nakatwist yung dalawang pieces. So ganito natin siya isosolve. So ang first step is ilalagay natin yung dalawang twisted corner sa isang layer. It's either parehas silang nasa taas or parehas silang nasa baba. Pero kung magkaiba sila ng layer, mas better na parehas silang nasa baba. Ngayong nasa baba na sila parehas, we will use sexy moves para i-twist sila. Kapag nasa right side yung yellow, dalawang sexy move ang gagawin natin. Pero kung nasa harap natin yung kulay dilaw, apat na sexy move. So after nun, ilalagay mo din yung corner dun sa twinist natin na corner. Then, undo the moves or you can also do four sexy moves more. Then, undo. Basta laging tandaan na kung nagdalawang sexy moves ka sa isang corner, then apat na sexy moves yung gagawin mo sa isa. Or, pwede mo namang i-reverse yung dalawang sexy move. Pero kung apat na sexy move yung ginawa mo sa unang corner, then dalawang sexy move yung gagawin mo sa second corner. May mga cases din na parehas na sa bottom layer yung twisted corner. So sa case na to, dahil nasa right siya, dalawang sexy move yung gagawin natin sa unang corner, then sa pangalawang corner, apat na sexy move or dalawang reverse sexy move. May mga cases din na parehas na sa top layer yung twisted corner natin. So para i-twist to, kailangan yung white ay nasa harap natin at wala sa likod or sa gilid. Then, gawin mo tong algorithm na to. After mong gawin yon, i-undo mo lang siya sa kabilang corner.
May mga cases din na ganito kung saan nakatwist yung dalawa nating edges and kailangan mo lang ipaglayo sila kung saan magka-opposite sila ng side and gawin mo tong algorithm na to. So dito ilalagay ko yung white red sa opposite ng white green. So I will do R prime U, R U prime and do the swapping algorithm. Then undo. For memorization, we are using S P E P scheme. Ito yung ginagamit natin to memorize the cube and ganito siya. For memorization, we use C E E C or memorize corners, memorize edges, then execute edges, and execute corners. Ang reason kung bakit inuuna natin i-memorize yung corners and in-execute natin last is because sa corners we use pictures and yung pictures is nag-i-stay longer sa brain natin. And kung itatanong mo kung paano natin tinatransform yung letter memorization to pictures, here's some example. Sa memorization, ginugroup natin yung memo sa tagdadalawa. Example, kung ang memo ko is D G, P L, W V, and A D, i-group ko siya sa D G, then P L, then W B, then, then A D. So after nun, gagawa na ako ng picture or isip ako ng picture for each letter pair. For example, sa D G is dog, then sa P L is pole, sa W V is wave, then sa A D is addition. So using these letters, ay using so using these pictures, gagawa ko ng sequence. So una, nakakita ko ng dog na nasa pole, then tinangay siya ng wave plus another wave kasi may addition. So basically, pwede mong pagganahin yung imagination mo kung kahit anong kwento magawa mo. Sa edges naman, kaya natin siya in-execute agad-agad pagkatapos i-memorize ay dahil gumagamit tayo dito ng sounds kung saan hindi ito masyado nag-i-stay sa brain natin pero napaka-effective niya kasi madali lang siya tandaan and hindi siya katulad ng pictures na kailangan pong mag-isip ng complicated things. For example, dito sa A W, so sound na siya, so ow. Then sa D R is deer, sa G N is gun, sa U L is ul, so sound na rin siya, sa T R is tear. So, ow, deer, gun, ul, tear.
So, may tinatawag din pala tayo ditong parity in which kapag ang bilang ng edges na letters na minemorize mo ay odd number, example is three letters, five letters, seven letters, nine letters, eleven letters, thirteen letters, and so on. Kapag odd number siya, it means may parity, and if may parity, you need to do this algorithm. R A perm lang naman siya, so hindi siya mahirap tandaan. Ito yung scramble. Pause nyo muna yung video para makasabay kayo. So for corners memo, we have I, G, which is iguana, and S P, which is soup, then Q T, which is, which is cute. So hindi tayo nag-end up sa buffer, so we have, meron tayong twist. For edges memo, we have U, then G, so ug, D, O, so do, W T, so wet. So nag-buffer ulit tayo, so pili tayo ng iba, so A, A yan, so P, H, then C, so hick, then L, tas Q, so lock. So now execute na natin edges, so U, G, setup, swap, undo setup, then D, so wala nang setup to, then O, so setup, swapping, undo setup, so W, setup, swap, undo setup, so T, so setup, swap, then undo setup, so A, setup, swap, then undo setup, then P, setup, swap, undo setup, then H, so setup, swap, then undo setup. So next is C, so setup, swap, then undo. So next is L, so setup, swap, undo. Then sunod is Q, so setup, so setup, swap, then undo. So now corners naman, so we have I, iguana, so G, next is G, swap, and undo setup move, then soup, S P, so S, then we have P, so no setup move na, then we have C, Then we have T. And last is twist. And the cube is solved. So, yun lang guys. Sana natuto kayo sa tutorial ko and like, share, and subscribe naman dyan mga idol. So, kung may hindi kayo na-gets, comment nyo lang down below. And yo, see you in the next video.